Alam mo ba yung pakiramdam na isang iglap lang, gumuho ang mundo mo? Na kahapon, hawak mo ang lahat, pero ngayon, wala ka na halos natira. Ganito ang kwento ni Awit Gamer at ngayon, trending ito sa social media. Kung kilala mo si Awit, siguradong naaalala mo pa ang Awit Mansion na ipinapakita niya sa mga vlog, ang magagarang sasakyan at lahat ng luho. Marami ang humanga sa kanya noon, pero ngayon, ibang-iba na ang sitwasyon. Dalawang buwan matapos niyang ibahagi ang nangyari, umamin siya. Halos naubos ang lahat ng kanyang naipundar. Oo, kasama na doon ang bahay na minsan niyang ipinagmamalaki. Isipin mo nga, paano kung sa isang iglap mawala lahat ng pinaghirapan mo? Kaya mo bang kayanin? Habang iniisip mo, yan, ipagpapatuloy ko ang kwento. Sabi ni Awit, dumating siya sa puntong nagdesisyon siya ng mali. Mga pagpiling naging dahilan para masira ang lahat ng pinaghirapan niya. At nung lumabas ang balita, marami ang nagulat. Marami ring nanghusga. May mga nagsabi ng, sayang siya, kasalanan niya yan. Pero sa kabila ng lahat, may mga taong hindi siya iniwan. Mga kaibigang totoo. Isa sa kanila ang nagbigay ng mensahe na umantig sa puso ng maraming netizens. Nalulong ka man sa mali, marami pa ring nagmamahal sa iyo, kaibigan. Ang bigat, diba? Kasi sa panahon ngayon, bihira ang tunay na kaibigan. Meron ka bang ganon? Yung kahit bagsak ka na, hindi ka iiwan? Kung meron, itag mo sila sa comments para ma-appreciate mo sila ngayon pa lang. Ngayon, wala na ang Awit Mansion. Wala na ang magagarang sasakyan. Pero alam mo kung ano ang natira? Mga taong nagmamahal sa kanya. At sa totoo lang, yon ang mas mahalaga kasi ang pera, bahay at luho pwede yang mawala sa isang iglap. Pero ang tunay na tao sa paligid mo, sila ang hindi matatawaran. Kaya ngayon, gusto kong itanong sa'yo, kung mawala lahat ng material na bagay sa buhay mo, sino ang sa tingin mo mananatili? At ikaw, kung may kilala kang dumadaan sa ganitong pagsubok, anong sasabihin mo sa kanya? Share mo sa comments. Ito ang natutunan ni Awit. Hindi natatapos ang buhay kapag nawalan ka ng lahat. Ang tunay na sukatan ng lakas ay kung paano ka babangon pagkatapos ng pagbagsak. At sigurado ako, babalik si Awit, hindi para magpakitang yaman, kundi para magbigay ng aral at inspirasyon sa lahat.